Po. Ah, yan yung storage niya.
Tapos dito po yung ganyan.
Tapos, pag inangat
Pag inangat ko, sir.
Ingat, sir.
naman,
Pag ganyan lang, sir, tapos, yan. Tapos, babalik lang po natin. Ayan.
ayan.
Yan, sir. Included na rin yung dalawang unan.
So, unan na.
Mas malapad to, sir, sir, sir.
Paano warranty sa pang ganito? May warranty rin?
Sa foam lang yan, sir, usually.
Sa foam, pag napunit, gano'n? Oo.
Pag lumubog, sir, kapag lumubog agad,
Lumubog siya. Babalik.
pwedeng palitan, sir, yung foam.
Mga ilang years naman po.
Two years to three years lang yun, sir. Pero yung cover, sir, hindi, sir.
Eh, pagka ganito, yun lang problema kasi pagka naglaba, hindi ba siya leather?
Vacuum, vacuum lang yan, sir.
Ah, vacuum lang.
Tapos pwede nyo rin naman ng ano, lagyan ng seat cover.
twenty-two. Fix na yan, twenty-two.
Yes, sir.
Yan lang yung option, no? Itong dalawa. Ano pa yung iba?
Yes, sir.
Ito rin, sir.
Yan naman.
Storage na, sir.
May storage din siya.
Tignan natin, sir.
Ah, sa gilid.
Yan, sir. Storage na nga po ito, sir. Sir, ang storage.
Pull out din yan, be.
Pull out din yan?
Mm-mm. Balik mo sa dati.
Ah, okay. Ganun din, pareho lang nito, no? Ay, nun.
Ito naman, sir, pa L-type.
Pa, ah, pa L-type siya.
Yes, sir.
Yes, sir.
So, yan. Pwede sa, pwede sa ilang tao yan. Pwede sa tatlo, no?
Pwede, sir.
Pwede, sir.
Dito yung isa.
Hmm, tapos iaangat ko.
Hmm, iaangat.
Yes, sir. Included na rin yung unan.
Mas malaki to.
Oo, mas malaki.
Saka ito, sir, removable naman to, sir.
Mas malaki yan, sir.
Pwede siya ma-remove.
Yung
Ito.
ah, removable. <laughs> Oo nga. Pero yan, pag binili mo, set yan.
Yes,
Yes, sir.
Oo.
Kasama
Hindi po.
kasama na yung mga unan, sir.
na po itong mga unan, sir.
Hindi siya, hindi siya yung tipong ito lang. Kung gusto mo, ito lang.
Opo. Opo, sir. May kasama na po yan.
Nakapa. Ang maganda to, ah. <laughs>
Oo nga eh. Mala malaki rin yung storage ko compare dito.
Laki rin yung storage, you know?
Mura na yun, sir.
Hindi yung storage.
Dati siyang thirty-four, nine
twenty-four.
Dati po siyang
twenty-seven, ano yun, sir? nine hundred sixty. Dati siyang thirty-four. thirty-four ninety.
Ang kanya, anong tawag sa ganitong material? Yung hindi, fabric.
Fabric po.
Ah, fabric yung isa leather.
Yes.
Okay. twenty percent. Paano pagka, pagka credit card?
three months, sir. Zero interest.
Ah, three months lang. Any card.
Yes. Ano pong card nila, sir? Pag East-West kasi, sir, straight payment yun.
Ah, straight payment lang siya. Mga B D O ganon, mga
Ah, pwede, sir. Zero interest ng three months.
zero interest na twenty, twenty-seven.
Yes po.
Mm-hmm.
Ah, okey, okey at least ipakita natin kung saan siya mas yung space kasi ang inaano namin, eh, kung ito hindi gano'n, eh.
Malaki ba yung space niya, sir?
Ano lapad nito? Ah, tignan nga natin ha. Isukat lang po kung pare-pareho lang ba ang lapad? Pati yan? Ang lapad niya ilang feet? Seven feet. Seven feet. Pag yan, seven feet din?
Hindi sir, mas maliit.
Mahaba yan, sir.
Mas, mas maliit sir.
Malapad yan.
Ay, mas malapad to. Seven feet. Mas malapad, ano? Mas malapad to, no? Seven to five feet. Pag ganun. Kasama na lahat yung unan.
Yes.
Laki na rin.
Fabric. Ah, ganun din. Yung ganun din siya. Tapos,
Iba po, ibababa na lang siya. Wala na siyang storage.
wala lang siyang storage.
Ganyan.
Ah, okay. Pwede rin.
Malaki rin.
Malaki rin siya. Ito ma'am, ano naman, anong material naman yung ganyan?
Same lang po.
Okay naman, Jelo.
Ganyan oh.
Paano ang linis pag ganyan, ma'am? Natabu, pag, pag natabunan ng ano, yun ang problema, no?
Vacuum lang. Wet and dry vacuum lang.
Vacuum lang.
Opo.
Magkano po siya?
Ano po sir? From, from eighteen thousand, ay from twenty-eight thousand, twenty-five one nine two. Discounted na siya.
twenty-five na siya pag cash. Cash or card niya?
Pwede siyang installment hanggang twelve.
Zero interest.
Opo.
Paano pag, ma'am, pag itong nagustuhan namin, paano yung delivery?
Sang ano kayo, sir?
De La Costa lang naman.
Ayun sir, pag may available earliest naman, pag makapag-payment before six P M, earliest, ay next day na. Deliver. six ninety-eight, opo.
Kinabukasan. Kinabukasan na siya.
six ninety-eight na siya sir, kahit ilang item po.
six ninety-eight ang delivery charge.
Delivery fee, opo.
Hmm, kapag kasi sinakay kasi namin sa ano, parang hindi magkakasya.
Hindi kasya.
Malaki.
Tsaka display lang sir.
Oo.
Wala kasi kaming warehouse po.
Oo. So ito, i-deliver, ano pa, baga schedule pa ng delivery pag binayaran.
Next day.
Oo. Hmm.
Kung kayo sir, kung kailan preferred date niyo, pwede rin.
Pero pagka ganun ba, kunwari, meron kami sasakyan at ngayon na, pwede yung naman, up, ah, yung ito ang ibibigay nyo.
Opo, eto, this, bago lang naman to sir. Opo.
Mm-hmm.
Wala nga lang storage, no?
So, okay, basta ganun.
Tapos puro ganito na siya.
Oo. Iyan na naman niya yung
Sir, ano, nung binuo mo to, walang storage, no?
wala talaga storage, no?
Naka-recline na yun eh.
Recline, mga reclining.
Pinakita kanina.
Oo, ganyan din.
Ganyan.
Parang maganda pa rin yun.
Storage tayo nasa
Naiiba lang.
Mas maganda yung ano, oo.
Yung pinakaunang choice natin, twenty-seven dun.
Yan ang ano, yan ang the best.
Oo, pero meron dun, maganda rin yung nakita ko dun yung merong ano, thirty-one, yung may lalagyan ng
Oo, yan yun yung natingnan natin doon.
hmm, di ba madalas magkakape si Mama?
Text na rin.
Ay, Uratex yan. Ay, kaya pala mahal.
Hmm, okay.
Mahal din.
thirty-five. Sige, pwede yan.
Ano, sa thirty-five. Anong tawag po dito sa, ano niya? Fabric?
Ano to sir?
Ano?
Fabric to sir, di ko sure sir. Sure anong klaseng fabric to sir.
Fabric.
Kasi hindi ko siya hawak sir.
Ano pa po yung pwede niyong i-ano, nasa pa bed, bukod dito? Yung parang ibang option pa.
Oh, wait lang sir. Maka-assist ko kayo.
Apo.
Parang hindi nakakagulo lagi kulay.
Maganda rin to, parang ano, pero,
Kulay
Parang same lang din sa kanina. Maganda yung black.
oo. Yung foam lang ang pinagkaiba.
Uratex eh.
Sige, sige nga.
color lang sinasabi.
Pasas na lang sila sir.
Tapos malambot.
So, papel. Sir, sa ano na lang
Paano tinataas yan?
Yan din, sir.
Ganun din.
Mas malapad din to.
Wala na. Ah, wala na sir.
Ah.
Pero sir, baka pagbalik nyo, kasi sir, marami po eh.
Pero mas mahal compare dun, no?
Baka po, baka nabenta na agad.
Maano din yung ano nito. Makapal to, sir.
May mga
Yung foam niya.
Kapal.
sir, pag ano kaya, ma-assemble.
Basta may storage din.
Ah, hawak mo rin pala to.
Hindi, sir. Ano lang.
Ah, ah okay. Pero
Naiwalay. Ay, hindi siya naiwalay, sir.
hindi. Mabi ay, may kabigatan.
Hindi na.
Hindi na pwede. <laughs> Mabigat.
Mabigat, sir.
Oo. Yun, yun, yun yung parang number one pa rin sa amin. Yung napili namin.
Ah, yung isa, sir.
Ah, mas mabilis pang i-ano.
Ito na maano to. Ang bigat.
Ginaganon yata, oh. Hydraulic siya, no? Wala na.
Wait lang, hindi ko maano, sir. Mabigat eh.
Hmm, bigat na.
Nga pinipindot yan? Bababa lang po.
Wala, wala po. Inaano lang.
Sige, sige. Saan? Ito yung seventeen. seventy thousand. Oh, yan. Pwede yan, ganyan.
Yung kulay, sir, dalawa lang ah. Ito, kulay tatlo.
Wala pong ano yan. Ganyan na po yan. As is na ganyan.
Stock, sir?
Oo, ganyan. Hindi, yung wala nang nahahatak dito. Parang gano'n.
Ay, wala na.
Ah, ganyan lang siya.
Yung may nahahatak, sir, doon, mayroon.
Oo, yun yung ngayon.
Natipuhan ka doon?
Nakita ko na rin. Ayan, di ganun lang. Yun lang yung fork pan niya.
Oo, ganun lang talaga siya. Higa lang talaga siya.
Kaya yung taas niya, hindi po yan digulong.
Hindi po.
Recline ang tawag sa kanya.
Ah.
Hindi siya digulong. May kabigatan po, ano?
Video, sir.
Oo. Pero kaya naman itulak ng dalawang tao.
Kaya po, sir. Dalawang tao magbuhat, sir, pwede.
Oo. Parang ano, mas maganda yung may storage.
Ah, yun doon.
<laughs>
Maganda yun, yung twenty, ano, twenty-four.
Oo. twenty-seven. twenty-seven yata.
Ah, yung angat, yung L-shape, yung L-shape.
Oo, yung L-shape.
Yung mga two-seater nakita mo?
Nakita ko rin.
Nakita mo rin.
Problema namin doon, mabigat.
Oo, bigat. Mabigat din, sir. Lalo na yung twenty-four.
Naghanap kami ng medyo ganon na magaan. Wala pala.
Wala. Mabigat. May kabigatan talaga yun.
Mabigat siya, may kabigatan.
Lalo na pag inangat mo yun, third, mga second floor, hirap.
Oo.
Ito pwede.
Ito, pwede maganda rin na option to eh.
Magaan-gaan lang to.
Pero hindi ko alam sa kanya kung gusto niya yung di ganyan. Sige sir, ma- nagde-decide lang kami kung anong decision nung...
Sige, sir. Hanapin ko lang, sir, pag sakaling bumalik ka.
<laughs> Sige, sige po. Wala na pong bawas yan, seventeen.
Bawas na yan, sir. twenty-four.
Okay.
twenty percent.
Sige, sige sir.
Sige po.
Eh, ano-ano lang kami. Maganda na yun, no? Yun ang pinakamagandang ng...
Pangit na yung seven.
Ang problema ko naman sa leather, kung magle-leather, mainit.
Yung leather na gano'n.
Oo, mainit siya pag matagal kang naka... Parang sa sasakyan. Mainit sa katawan.
Kahit lagyan natin ng parang foam.
Pwede naman, pero ang hirap, ganun. Iba pa.
Okay yun kung ano, malamig yung bahay.
Oo, okay. Kasi ang leather, nag-ano yan eh, nagbabari sa panahon.
Okay yun kung tag-ulan.
Mm.
Wag lang, di, mahirap, maano lang sa tag-ulan.
Wala na ang ibang mapagpilian.
Pero okay lang naman din, sa baba naman eh. Kung sa taas yun, mas doble init.
Nga, tanggalin mo. Hindi gulong. Magaan lang. Parang doon din, no?